Maraming salamat. At Pao, thank you very much. Salamat sa iyo.
Here po from Meme Vice.
Ha? Kanino galing?
Kay Meme Vice po.
Taray! Thanks ha. Asan? Patingin. Shout out, Meme Vice.
Viral ngayon ang naganap na batian ni na Meme Vice Ganda at Paolo Ballesteros on air sa It's Showtime at E eight Eat Bulaga. Parehas silang nag-shoutoutan sa kani-kanilang programa sa naganap na promo segment ng McDonald's sa It's Showtime at E eight. Makikita ang McDonald's delivery rider na nag-abot sa kanina ng isang McDonald's. Makikita ang McDonald's delivery rider na nag-abot sa kanina ng isang McDonald's meals at dito sila nag-shoutout live. Sobrang saya ng mga madlang people at ng mga legit Dabarkads dito. For the first time in history, nagsama ang dalawang magkaribal sa noontime show sa iisang advertisement at super patok na patok at masaya ang mga netizens. Noong nilabas ang bagong advertisement ng McDonald's na makikita magkasama sina Vice Ganda at si Paolo Ballesteros. Sa mga aking viewers na patuloy nanonood sa aking channel, huwag kalimutang mag-like and share at mag-subscribe ka na rin para ikaw ay laging connected sa viral and trending topics. Maraming salamat po.